Nandito tayo ngayon sa loob ng airport, no? Susunduin natin yung nanay ko.
Hi, Ma'am Brandy.
May sale na vodka. May mab- ay, wala kayong vodka.
Vodka, wala, ma'am. Whiskey, ma'am. five nine nine, dalawa.
Ay, vodka ito nga pa.
Wala, Ma'am Brandy.
Thank you. <coughs> So, nandito tayo sa airport, sa Terminal three. So, sunduin natin yung aking mother ngayon. So, sabi ko magantay lang siya doon sa video. Eh, kasi ang hirap ng parking. Grabe, sobrang hirap ng parking talaga. Kasi maglalakad pa kami. So, yun. <coughs> Sana nandito na siya. Ah, wala pa. Wala pa. Ang daming tao, guys, ngayon. Ang daming umuwi ngayon, grabe. Sobrang dami. Ay, ito na pala yung exit. <coughs> So, tatanong ako kung meron silang vodka, guys. Baka may vodka. <coughs> Ay, wala. Ang vodka. Grabe, sobrang daming umuwi. So, guys, ano muna kami sa B G C. Mamaya-maya sa B G C. Magpapalit pa kami ng gearing. Ano yun? Mm-hmm. thirty-six, grabe, sobrang baksak. Grabe, gutom na gutom na kami.
Lady. Lady.
Labo kasi ng mata ko, hindi ko makita. Ako yun na ata. Yun na ata, nakamas. Ano kaya? Ay, hindi. So, ang ganda dito sa airport, guys, no? Meron na silang ano dito. May Burger King, may ano, guys. Yung mga kainan, may Dunkin na.
Ang tagal kanina pa sila arrive tapos hindi pa lumalabas guys. Ang tagal, mukhang daming tao sa loob. Sobrang dami yatang tao sa loob ngayon guys. Ang dami nagsiuwian. So, wala pa ako nakikitang mga Hapon guys. Hindi pa nakakalabas. Wala pa ako nakikitang Hapon. Ay, Hapon. Wala pa. Wala pang Hapon. Wala pa ako nakikitang mga beho na Hapon. Wala pa eh. Arrive no. Hindi. Grabe. Sobrang lamig, grabe. Gahanap ako ng C R guys. Ang lamig. Hinata. May na restroom sa kabilang side.
Hindi, may tatlong tao dito. So mag-breakdown, tatatlo lang.
<clears throat> May Burger King pala dito guys. Ang laki na ng pinagbago ng ano. Laki na ng pinagbago guys ng airport, no. Sarap lumamon dito guys. Mga kapatay gutom, nagugutom na ako. So mag-C R muna ako guys ha. So sa C R tayo guys. C R muna tayo. Grabe, ang lawak na C R dito guys ha. Ang malakasan yung C R dito. <clears throat> Mag-C R muna tayo guys. Sobrang C R na C R na ako. Oh my God.